Alam mo ba, kapag napadpad ka sa Samar at di mo kabisado ang barangay, mag-ingat ka dahil hindi lahat ng nakangiti ay tao. Unang-una, huwag kang basta tanong ng tanong kung saan ka. May mga lugar doon na ayaw marinig ang tunay nilang pangalan. Kung may magtanong sa'yo kung taga saan ka, sagutin mo lang ng maayos pero wag mong sabihin ang buong detalye ng buhay mo. Pangalawa, magpakumbaba. Pag may naramdaman kang malamig na hangin o biglang nanahimik ang paligid, huwag kang magsalita. Tumigil ka lang at sa isip mo, magdasal. Baka may dumaan. Pangatlo, huwag kang tatanggap ng pagkain o inumin kung di mo kilala ang nag-alok. May mga tinatawag silang palipadhangin o sumpit at arikus, mga sumpang ipinadadaan sa hangin o usok, at pag tinamaan ka niyan, para kang mabubuhay sa sariling bangungot. Pang-apat, magdala ng asin o banal na dasal, hindi para hamunin sila kundi para protektahan ka. Dahil sa Samar, ang pagitan ng mundong ating ginagalawan at ng kanila ay manipis lang gaya ng hangin. Kaya kung sakaling mapunta ka ron, tandaan mo lang, huwag kang mayabang, huwag kang takot, huwag kang burara. Respetuhin mo ang lupaing di mo pag-aari. Dahil minsan, ang pinakamasamang elemento ay ‘yung hindi mo nakikita pero alam mong nakatingin sa'yo. Ako si Mr. Kira. Kung gusto mo pa ng ganitong mga babala at kwentong katatakutan, follow for more.